Hello guys, good afternoon. Alam nyo, <clears throat> natulog ng maaga yung apo ko. Kwento ko lang naman po ito. Ngayon bigla siyang nagising ng alas 10 kasi maaga kami nakatulog, nakahiga kami dyan sa set. Bigla akong nakatulog, bigla rin palang nakatulog ang apo ko. Tapos nagising ako, gabi na, anong oras na? Alas 11, mag alas 11 na. Ay, siyempre alanganin, di ba? Alanganin yung gising namin. Ngayon, nagising din siya. Ay, katabi ko siya eh. Sabi ko, ba, tulog ka ulit, sabi ko. <clears throat> Tapos hindi siya nakakatulog. Ayaw niya, paikot-ikot siya. Tapos sabi niya sa akin, "Mamo, milk." Eh, di binigyan ko ng milk. Ngayon, para makatulog, nagkwento ako sa kanya. May kinuwento ako sa kanya para makatulog siya. Alam niyo, kiniwentahan ko siya. Sabi ko, may isang ibon. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos, hinahanap niya ang mama niya kasi naghanap ng pagkain ng mama niya. <clears throat> Kumbaga, nagtrabaho, sabi ko. Pati ang papa niya. Hinahanap niya yung mama, yung ibon naghanap ng mama kasi wala, umalis. Tapos, hindi ko akalain na habang iniintindi niya yung iniistorya ko sa kanya, tumutulo yung luha ng apo ko. Ngayon, hindi ko pa napansin. Tapos sabi ko, kasi nga, kailangan magtrabaho nung nanay. Kailangan magtrabaho nung nanay ng ibon. Kasi yung ibon, pag hindi nagtrabaho yung nanay, walang pagkain. Sabi ko, di, kikwento ako sa kanya kasi magkaganon kami, magkaulo kami. Hindi, magkaulo kami, kumbaga, andito siya sa, magkaano yung una namin, tapos andito siya, nandito ako. Magkaulo kami. Tapos pag tumitinga, kumbaga ano, pwede ko siya akapin. Tapos, di eto na. Tapos sabi ko, ang papa din niya, yung tatay ng ibon, yung ano, yung magulang, yung silang dalawang mag-asawa, nagtatrabaho para doon sa ibon, sa mga anak, sabi ko. Tapos, syempre, yung mga bata, hindi alam yun, hindi alam ng ibon na kodomo, sabi ko.
Hindi alam na nagtatrabaho yung, ano, pero nalulungkot siya kasi dari mo inay. Sabi ko gano'n, istribuchi siya. Ang tingin niya sa sarili niya, istribuchi. Tapos sabi ko, pero meron silang ubachang. Yung ubachang, sabi ko, daisuki niya yung mago. Sabi ko, yung mago niya, yung ibon. Daisuki nung ubachang. Kaya pag wala yung mamo niya, may yasumi ng ubachang, kinukuha sila. Ngayon, yung ibon, pag nasa ubachang siya, masaya siya, yung kodomo ng ibon. Kasi, ano yung ubachang. Pero, siyempre, ang ubachang minsan, may ginagawa. Marami ding, ano, walang yasumi ang ubachang. Pagka may yasumi, kinukuha yung apo. Sabi ko, yung ano, mago. Pero, ang okasang ng bird, at saka yung otosang ng bird, mahal na mahal niya yung kodomo nila. Pagka yasumi, nag-aasubi sila. Pag yasumi ng okasang niya, tsaka ng otosang, nag-aano sila ng yasumi. Tapos, ag-aasubi sila. Kaya jikan, pag meron silang oras, sinasama sila sa ano, sa pasyal, sa asubi. Doko demo daijobu kasi yasumi nung okasang tsaka nung otosang. Kaya dapat, yung kodomo, gambatteru sa school. Kasi, ang okasang, otosang, shigoto, honto ni shigoto, isshokenmei shigoto, gambatteru shigoto, nande ka, kodomo no tame ni. Di, sabi ko sa apo ko, "Naintindihan mo ba yung kinikwento ni Mamo?" Pagtingin kong gano'n sa kanya, lumuluha na yung 5 years old kong apo. Di parang naano ko sa kinikwento ko. Ngayon sinabi ko sa kanya, "Bakit ka naluluha? Bakit ka lumuluha? Pero wala ka namang ingay, luha lang." Alam mo, sabi niya sa akin, "Kasi, Mamo, yung kwento mo," sa Tagalog kasi Hapon eh, ang ano ko eh. "Yung kwento mo, kokuyo," sabi niya. Nagulat ako. <laughs> Nagulat talaga ako. Nandun daw sa puso niya. Kaya magagambaro daw siya. At saka wakatteru na daw siya. Kasi laging sinasabi, pag uuwi siya ng school, wala ang papa niya, wala ang mama niya. Minsan daw, andon, minsan daw, mas madalas parang wala. Ganon. <clears throat> Kaya yung kwento ko sa kanya, parang doon ko pinatungo. Pero hindi ko ina-expect, naluluha ang apo ko.
Kaya sabi ko sa kwento ko, hindi ka hitoribocchi, hindi kayo nag-iisa, hindi kayo dapat malungkot kasi pag wala si mamo, pag wala si mami tsaka si daddy mo, andito ang lolo at tsaka ang lola, sabi ko. Andito ang mamo tsaka lolo, sabi ko. Yung sa kwento ko na ganon. Hindi ko ni-expect na parang naiintindihan niya yung ano ko na 5 years old lang kasi, di ba? Dapat ano, hindi siya sumasagot. Sabi niya, wakarimashita lang. Pero hindi ko pa nakikitang lumuluha kasi hindi siya maingay eh. Luha lang talaga. Nakita ko maandar ng luha dito, oh. Ganyan. Kaya sabi ko, ang apo ko, naintindihan niya yung kinikwento ko na parang siguro siya. Oo. Pero sa totoo naman, kinikwento ko yun na hindi ko na-expect na maano niya. Dapat, yung ibon, ano nangyari, mga ganon. Hindi talaga iniisip niya, tsaka inaano niya yung mga kwento ko. Akala ko hindi nga niya naintindihan. Kasi ano niya man ako mag-Nihongo, magaling. <laughs> Ngayon, sabi ko nang pag ganyan ko sa ulo ko, sabi ko, eh, bakit lumuluha ka? Bakit may luha ka? Anong, ano niyan? Imi wa shiteru? Sabi ko. Sabi niya, shiteru yo. Sabi niya. Tapos, inakap ko siya kasi nga, ang apo ko siguro, parang ako, parang yun ako eh, parang ganon, siguro. Kaya hindi ko na pinagpatuloy. Tapos sabi ko, kasi yun, tapos na kasi alam na ng mago, alam na ng ibon, ng bird na maliit, na ang mama niya masipag kasi para sa kanila at saka ang papa niya. Tapos, pag walang pasok, binibigyan ka sila ng oras, ipapasyal sila. Tapos, pag walang pasok ang mamo at saka ang lolo, kinukuha sila. Yun ang sinabi ko. Kaya inakap niya ako. Parang ako naman ang naluha kasi ang apo ko matalino, naintindihan niya yung mga sinabi ko. Kahit balubaluktot na Nihongo. Thank you po. Salamat po. Yan po yung kwento ko ngayong araw na to. Thank you.